Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po si Pastor Jebo Banzuelo at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Tayo po ay bumabati sa lahat ng mga listeners nating kasama natin na nakikinig gamit po ang seven oh two D Z A S. At tayo po ay nasa bagong time slot. Salamat po at tayo po ay masusubaybayan din sa seven oh two D Z A S dash F E B C Radio Facebook page. At uh, salamat po sa pagkakataong magkaroon ng kasabay na programa sa radyo, at the same time mapapakinggan din sa gamit po ang internet. At syempre sa lahat ng mga listeners sa Norte, gamit po ang eleven forty-three D Z M R. At meron din po silang Facebook page na kung saan tayo po ay masusubaybayan din. Yan po ang eleven forty-three D Z M R Facebook page at uh, syempre ang D Y V S sa Visayas at ang D X K I F E B C. At pagbati rin po sa lahat ng mga sumusubaybay gamit po ang internet. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral at pinag-uusapan po natin ang uh, tungkol sa pagkakaisa sa iglesia hango po sa aklat ng Unang Korinto. Kagaya po ng ating nasimulang pag-aaral, ito po ay mahalagang perspektibo na itinuturo sa atin dahil uh, pinapaliwanag sa atin na yung pong ating paggamit ng kaloob na espiritual, yan po ang tinatawag nating spiritual ministry, ay kinakailangan pong sabayan at kalakip niyan ay yung ating spiritual maturity. Na pagka po napabayaan natin yung aspetong yan ay mapanganib po. Kaya ang nangyari sa iglesia na binabanggit sa Unang Korinto, sila po ay pinagkalooban ng mga kakayahan na magagamit sa paglilingkod, pero dahil nagkulang po sila sa pagkakaisa at maturity, ang manifestations po nito ay nagkaroon po ng quarrelings, no? At saka uh, pagkakampi-kampihan. So in other words, eh, taliwas po sa inaasahang magandang epekto ng uh, pagkakaroon sana ng paglilingkod, eh, kabaliktaran. Nagkaroon po ng dibisyon, paksyon, pagkakampi-kampi, at ang masaklap, ito po ay naging balakid sa pag-usad ng Ebanghelyo. So, kagaya po ng ating uh, pinag-aaralan, importante po ang ilang mga bagay, no, para maunawaan natin ang husto at magawa natin ng tama ang ministry.
At sa ating nakalipas na mga pag-aaral, nakita po natin ang ilang bagay. Una, yung sovereign foundations. Mahalaga po na maunawaan natin yung calling ng Panginoon. Bakit ba tayo dapat maglingkod? Ano ang motibo sa paglilingkod? At kinakailangan din po ay klaro sa atin ano po ang provisions for ministry at uh, ilang pang mga bagay na kalakip nito. Dahil kung hindi po maliwanag sa atin ang uh, prinsipyo or biblical principles pagdating sa ministry, maaaring sa kabila ng ating paglilingkod, eh yung pang hindi ka nais-nais na epekto ang siyang makita o maganap sa ating buhay. Kaya nga napakahalaga po na meron tayong maliwanag na pundasyon. Sabi nga nila, foundation determines potential. Parang sa gusali, di ho ba? Uh, yung pundasyon ay bahagi ng building na hindi po natin madalas nakikita. Pero yan po ay merong malaking kinalaman sa mga parte ng gusali na ating nakikita. Naalala ko, mga ilang panahon na po nakalipas, uh, ako po ay nakasakay sa M R T dyan sa EDSA. At habang bumabagtas po sa EDSA yung tren, ay uh, natanaw ko ang ilang gusali na itinatayo. Uh, makikita mo eh, talagang ang lalalim po ng ano eh, ng pundasyon. At yung pundasyong iyon, kahit na hindi naman nakikita yan, pagka nabuo na yung gusali, siyempre natatakpan na yan, nakabaon sa ilalim ng lupa, eh hindi mo pwedeng dayain yan dahil uh, yung tibay niyan, yung tamang sukat niyan, at uh, kung yan po ay maaasahan, yan po ang magde-determine kung ano po ang pwedeng itaas pa ng isang gusali. Na pag yan po ay nakompromiso sa kanyang kakayahan, eh lahat po ng itatayo mo dyan ay apektado rin at ayaw po natin yan. So maging sa ating uh, Christian life and ministry, ganun din eh. Uh, meron tayong public ministry, yan po yung paglilingkod na nakikita ng mga tao. But at the same time, meron din po tayong uh, private moments with the Lord. Yan po yung mga panahon ng ating personal time with God sa ating devotion, sa ating personal Bible reading, sa ating quiet time, na itong mga bagay na ito ay bagamat hindi nakikita ng tao, ay mararamdaman ang epekto ng mga ito sa ating ministeryo. Kaya nga kung ito po'y pababayaan, yung public ministry natin eventually will also be affected. Kaya palaging pinapaalala sa atin, di ho ba, yung kasabihan na uh, wag daw tayong maging masyadong abala sa kingdom to the point that we forget about the king. Kasi talaga namang habang tayo po ay naglilingkod, eh dapat eh, yan po ay bunga ng isang malalim at lumalagong ugnayan sa ating Panginoon. So yung sovereign foundation may kinalaman dyan. Kasi pagka wala hong clarity dyan, minsan pag may pagsubok, ayawan na eh.
Minsan naman, nagkakaroon ng ministry burnout or may mga times po na sa halip na tayo po ay uh, magkaroon ng encouragement na magpatuloy sa ministeryo, eh madali tayong sumusuko kasi hindi natin maintindihan kung ano yung ministry talaga. Sabi nga ni Warren Wiersbe, uh, ministry takes place when divine resources meet human needs through loving channels for the glory of God. So, ang ibig sabihin niyan, mga kapatid, kailangan nating maintindihan na yung ministry ay isang espiritual na bagay at yung provisions ng Panginoon ang susi dyan. Kaya ang epekto dapat habang naglilingkod tayo, parang yung sinasabi sa John fifteen na tayo po'y nakaugnay sa puno, na habang tayo po ay nakaugnay at naglilingkod, eh dapat lalo tayong nare-replenish, di ba? Yung isang tangkay sa puno, eh, pag tinanggal mo yan, eh, hindi na yan mamumunga. Yung kanyang pamumunga ay dahil nakaugnay siya. So ang kanyang responsibility is to stay connected, to draw nourishment, di ba? Ganon din tayo. Uh, hindi po tayo ang producers, but we are channels. Kaya nga po yung intimacy and connection with God is very significant. Yan po yon. Pangalawa, yung tinatawag na inner life growth. Ito po ay uh, kinapapalooban ng mga pagsasanay. Uh, minsan po ito'y may kinalaman sa mga formal trainings, kagaya po ng mga seminars or seminary education or even yung ating mga lay trainings. And pero mas marami pong bahagi nito may kinalaman sa informal training o yung parang konteksto ng on-the-job training sa isang iglesia. No? You learn as you serve. Kaya nga ho, napakahalaga na meron tayong mentors kasi mahirap pong i-process yung experience ng ministry kung walang nagnanavigate para sa iyo eh. Minsan di natin nai-interpret ng tama yung mga pangyayari. Kaya may mga times po na para bang naglilingkod tayo pero puro sama ng loob ang nade-develop sa atin. Naglilingkod tayo pero napapagod tayo. Naglilingkod tayo pero parang nagiging negatibo naman ang ating damdamin at kalooban. So, ibig sabihin po, pagka hindi tama yung ating uh, kalagayang espiritual dahil kulang sa inner life growth, eh maaapektuhan yung ating ministry. Kaya this leads us to number three, which is ministry maturing. And keep in mind na sa stage na ito, ang Panginoon po ay concerned hindi lang sa ating ginagawa, kundi sa ating pagkatao. So hinuhubog niya tayo. So, uh, there may be fruitlessness in ministry. Minsan walang bunga, no? Parang naiiyak tayo, nalulungkot tayo, pero sometimes, kaya tingin natin walang bunga kasi naghahanap tayo ng bunga sa ministeryo, pero kadalasan pala, tayo ang hinuhubog muna ng Panginoon para later on magkaroon ng sapat na pamumunga. Minsan naman merong pamumunga, pero alalahanin natin na yung major work at this stage has to do with the life of the leader.
Naalala ko po yung isang illustration ng isang uh, species ng uh, kawayan, yung uh, Moso bamboo. You can Google this, ano? Moso bamboo. Now, ang unique trait daw nitong bamboo na ito, according to uh, what I learned, ito daw, pag tinanim mo, uh, for the next five years, tinanim mo ha, the next five years, wala kang makikitang development above ground. Para bang dinidiligan mo, pero wala ka namang nakikitang paglago. Ngayon, ang nangyayari pala dito sa Moso bamboo, for the first uh, five years, more or less, ng kanyang existence, ang development niya is not above ground, but below ground, underground. At yan po ay development ng root system. For what purpose? One is nourishment, and the other one is for stability, dahil yan din po ang nagsisilbing pundasyon. Pero makalipas po ang limang taon, ang growth rate po niya napakabilis. At ang sinasabi po nila eh, sa loob lamang po ng uh, ilang araw, no? More or less three to four days, lampas tao na ho ang uh, kawayan na yan. So imagine, ano? So what is sustaining that rapid uh, growth above ground? Ang sagot po dyan ay yung mahabang panahon na ito po ay uh, lumawak yung kanyang pag-uugat para po sa purpose ng mas maraming nourishment, and at the same time, uh, to sustain yung rapid growth, kailangan po ng stability o tamang pundasyon. Magandang larawan ng isang buhay, ano? Kaya importante rin sa atin yun eh. Na pamisan po, nauuna yung, sabi ko nga, ang isang mapanganib dyan, nauuna yung sasabak tayo dahil lamang mahusay tayo o may natural talents and abilities, pero kulang naman o hilaw pa pagdating sa spiritual maturity. So, hindi hindi pe pwede yun. Maaaring uh, maganda yung ating performance, pero ministry is not performance. Iba po ang ministry. Uh, hindi po ibig sabihin nito na hindi natin gagalingan, pero ang ibig sabihin po nito ay kinakailangan nating uh, maintindihan na ang, ang nature ng ministry is spiritual at hindi pwedeng natural talents and abilities lamang ang magsusustain po nito. So kailangan din po yung lalim ng spiritual life. Which leads us now to number four. Aside from yung number three is ministry maturing, number four is life maturing. Paano ba tayo lalago? Well, sa puntong ito ay kinakailangan po ng isang tao na maunawaan kung ano po ang kanyang uh, mga gifts at uh, ito po ay uh, dadagdagan pa ng malagong buhay espiritual. So dito na natin makikita yung uh, spiritual ministry, which has to do with spiritual gifts, and spiritual maturity, which has to do with intimacy with God, and empowerment from God.
So at this point, talagang merong major fruitfulness. Bakit? Ah, kasi una, maliwanag na sa'yo kung ano yung kaloob mo eh. Kaya pamisan walang paglago kasi nalalagay tayo sa mga ministeryo na hindi naman naaangkop sa atin. Hindi ba naalala nyo, binanggit natin sa isang pag-aaral na tatlong bagay po nangyayari pagka hindi ka naglilingkod ayon sa iyong kaloob eh. Una, hindi ka nagiging masyadong effective. Kasi kung saan ka gifted, doon ka dapat naglilingkod. Ngayon, kung nandun ka sa area na hindi ka gifted, syempre yung effectivity ay hindi kasing lakas. Pangalawa, the more na magstay ka sa mga ministries na kung saan hindi ka gifted, the more na nagne-neglect mo yung mga ministries na dapat sana'y nandun ka. At pangatlo, eh kung ikaw po'y nag-i-stay sa isang ministry na hindi ka namang gifted, lalo ka nagiging hadlang sa taong dapat nandun. So mapapansin mo yung tinatawag na people development, eh hindi po nangyayari. Bakit? Eh kasi tinauhan natin yung mga ministeryo na dapat sana'y meron tayong tinetrain para sila yung tatao doon. So if ever na tayo po'y hahawak ng isang particular ministry na hindi naman tayo gifted doon, may it be just for the purpose of training others so that they would be able to replace us in that ministry and they can take over. So, if you remember sa Acts chapter six, a classic example po yan. Yung mga apostol, eh, hindi naman natin matatawaran yung kanilang paglilingkod at makapangyarihan silang ginamit ng Panginoon. At napaka-obvious po niyan. Pero napansin po natin pagdating sa Acts chapter six, eh talagang uh, nagkaroon po ng uh, hindi magandang karanasan yung mga tao sa paglilingkod ng mga apostol. So siguro po sa mga hindi nakasubaybay nung tinalakay natin yan, let me read the passage. Sa Acts chapter six verse one, and let's go from verse one all the way to verse seven. Ang sabi po ng passage, "But as the believers rapidly multiplied, there were rumblings of discontent." Now let me explain this. Dumami po ang mga mananampalataya. So yung ministeryong nagsimula sa pangunguna ng mga apostol na ang pangunahing tuon ay yung preaching and teaching. Okay? Kasi yan ang gifts nila eh. Eventually, dahil dumami po ang gawain, dumarami rin ang klase ng ministeryo na dapat gampanan. Merong isang author na nag-explain nito eh. Yan yung, yun yung sinasabi niya na paminsan from, uh, from a focused ministry doon sa evangelism and teaching, uh, nagta-transition sa management wherein may mga bagay ka nang ginagawa na ang kinakailangan ng gumanap dyan ay yung mga taong merong kaloob para doon. So ibig sabihin, dumarating yung point na may mga ministeryo na kailangan pa rin gampanan pero hindi na ikaw ang angkop para doon. Eh nangyari po dito, Yung mga apostol pa rin ang humawak dahil wala pa ngang nag-step up eh. So ano nangyari? There were rumblings of discontent. The Greek-speaking believers complained about the Hebrew-speaking believers, saying that their widows were being discriminated against in the daily distribution of food. So tanong, kung ibabase po natin sa talatang ito lamang, yung mga apostol po ba ay mahusay sa kanilang ginagawa? Well, obviously, hindi. At aminado naman sila. Kaya pagdating sa verse two, so the twelve, referring to the apostles, called a meeting of all the believers and they said, we apostles should spend our time teaching the Word of God, not running a food program. So kinilala nila, hindi kami dapat dito. Dapat meron kaming ministeryong ginagampanan na nakatuon sa teaching and preaching of the Word, not running a food program. Uh, ilang paglilinaw. Una, hindi nila minamaliit yung uh, pagpapakain ng mga balo. Kaya lang, kinikilala nila na hindi sila para doon. At dahil napunta nga sila sa ministeryong iyon, napabayaan nila yung ministeryong dapat priority nila. At dahil hindi sila gifted doon, hindi sila magtagumpay. So ang solusyon, verse three, and so brothers, select seven men who are well respected and are full of the Spirit and wisdom. We will give them this responsibility. Now keep in mind, mga kapatid, na bagamat ito po ay pagpapakain ng balo, yung spiritual qualification napakataas. Kaya't ang sabi ron, men who are well respected and are full of the Spirit and wisdom. Hindi lang yung magagaling, mahuhusay, matatalino, may diskarte, hindi po. Men who are full of the Spirit and wisdom. Palagay ko ho ay uh, marami na sa atin ang nakasaksi na paminsan pagka yung taong magaling pero hindi naman puspos ng banal na espiritu ang nilagay natin, eventually may gulong mangyayari. Bakit? Eh kasi nga, uh, ang kanyang ministeryo ay hindi po nagmumula sa kanyang uh, spiritual gifts, kundi sa kanyang natural abilities. And ministry is not intended to be sustained by natural abilities. Kailangan spiritual abilities po yan eh. So, uh, ang sabi dyan sa verse four, then we apostles can spend our time in prayer and teaching the word. Okay, so para kami makabalik sa aming ministeryo. Kasi po, sabi nga natin, the more time we spend on ministries we are not gifted to do, the less time we spend on ministries where we are gifted. So, mas marami tayong oras doon sa hindi natin kaloob, mas maraming oras ang nawawala doon sa ministeryong meron naman tayong kaloob. So, yan po ang senaryo dyan. So, Pagdating sa verse five, everyone liked the idea. <laughs> And they chose the following. No? Kaya po ako natatawa kasi uh, siguro po talagang pagod na pagod na rin sila dahil sa nakikita nila. Una, eh, sinusubukan natin, di tayo magtagumpay. Siguro yung mga tao rin tuwang-tuwa sa wakas. <laughs> Okay? Mapapalitan na itong mga apostol kasi hindi naman nila kaya itong gawin. May ibang dapat para dito para makatuon sila dun sa area of giftedness nila. So they chose the seven. Stephen, a man full of faith and the Holy Spirit. Uh, Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas, and Nicholas of Antioch, an earlier convert to the Jewish faith. These seven were presented to the apostles who prayed for them and they laid their hands on them. Itong verse six is very important. Kasi po, merong affirmation coming from the apostles na ibinigay dito sa seven men. Ito yung, ito yung napakaganda eh. Yung, yung acknowledgement ng mga apostol as the leaders na itong mga pitong taong ito will do the ministry. Yung affirmation na yon actually um, increases the authority of these people, no? At pinapakita yung unity ng church. At napakahalaga po niyan. Eh, paminsan, di ba, pagka may insecurities ka, tas may mahusay, siya papalit sa'yo. Minsan, nasisiraan pa eh. Dito, hindi. They affirmed them and they laid their hands on them and prayed for them. So, ano naging epekto? Verse seven. Maganda. So, God's message continued to spread. The number of believers greatly increased in Jerusalem and many of the Jewish priests were converted too. Ang ganda, no? Lalo pang lumago, lalo pa hong naging mabunga ang ministeryo. So, yan dapat ang journey natin. Yung spiritual ministry nagaganap because of our spiritual gifts, at yung pagtuklas ng spiritual gifts at paggamit niyan is also a long journey. Ha? And what I have learned in my personal experience and observation, na may mga kaloob tayong taglay, pero minsan, hindi pa yun yung season para dun sa kaloob na yun eh. So sometimes may mga kaloob tayo na marahil uh, more than sa isang kaloob ang meron tayo, pero hindi natin masyadong nagagamit pa o hindi pa lumilitaw o hindi pa natin nadidiscover, bagamat taglay na natin. Ang reason, kasi hindi pa yun yung season para doon. So, uh, later on, dadaan tayo sa mga life changes and transitions na kung saan makikita natin napupunta tayo doon sa iba pang mga kaloob. So, ganun yun, ano? Kaya hindi dahil sa halimbawa, bata ka pa, natuklasan mo na yung spiritual gift, nakatali ka na doon. Hindi, minsan meron pa eh. Kaya lang wala pa yung season, so hindi mo pa nadidiscover. So in proper time, malalaman mo yan at ilalagay ka ng Panginoon sa ministeryong magagamit mo ng husto yan.
Uh, and then, yung spiritual maturity definitely is a journey. Parte po niyan is yung development ng ministry skills at saka yung interpersonal relationship. Napakahalaga. Na habang tayo po ay naglilingkod sa halip na bitterness, eh, we become better and the ministry becomes better as well. And then at the same time, makikita rin natin, instead of being divided, we get edified. Uh, lalo tayong lumalago, lumalakas sa ating spiritual life. Yan po ang hamon dyan. Kaya mga kapatid, napakahalaga nitong pinag-uusapan natin dahil uh, sa totoo lang, paminsan po ay yan talaga ang madalas nangyayari. There is spiritual ministry without spiritual maturity. Kailangan na a-address lahat yan. At uh, hindi ho tayo pwede magsabi na matagal na tayo sa ministry, matured na tayo. Maturity is a process. Hindi dahil matured ka ngayon, matured ka na for life. Minsan nga, kung sino pa yung dating matured, eh, nagpabaya, minsan naglumalabas yung mga immaturities, di ba? Kaya kailangan patuloy na pinangangalagaan po yan. So, dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Samahan niyo akong patuloy bukas sa ating pag-aaral at uh, ipagpapatuloy natin ang pagtatalakay dito. Sa ngayon, hanggang dito muna po. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, inyong nakasama dito po sa programang Kamalayan. Nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.